Nakaisip nga ako na Shanghai naman ang aking gawin. Matagal nga ang proseso ng paggagawa nito. Sa videong ito nga ay makikita nyo kung ilang tub ba yung aking nagawa. Umaga na nga at eto obvious naman. Namili nga ng paninda si partner at eto papunta na nga kami sa Pritil. Malayo nga napagbabaan itong aming mga paninda dahil may water lily nga doon sa tapat ng aming bahay. Kami nga ang magdurusang maghakot nito. Charis, si partner lang naman. Ako'y tagabantay nga lamang at wala nga magbabantay nito habang hinahakot niya. Si Kuya Melvin nga pala ang aming sinasakyan pag kami nga ay mamimili sa bayan. Pag doon nga namin sa Pritil ay nakita nga nitong aming si kumparing Tati. Nananalap daw siya ng dulong at sa kasamaang palad ay wala daw siyang nahuli. Kaya naman tumulong na nga laang siya dito. Shoutout nga pala sa may-ari ng bangka na amin laging inaarkila, si Kuya Melvin, kapatid yan ni partner. Tuluyan na nga kami nagpatulong nga dito kay kumparing Tati at uupahan ko naman yan kahit konti. Para di na malungkot at wala nga daw siyang huli. Syempre magtataka kayo kung bakit si partner nga ang naghahakot ni ring aming paninda. Kasalanan ko kasi hindi ko nasabihan yung aming maghahakot. Hayun, napagalitan lamang naman ako pero nung ako'y umasap na tumigil na rin naman. Yan namang si partner ay magaling lamang sa unang galit pero pag ako'y nag-usap na ay siya tigil na iyan. Pero nakakaawa din naman, siya na nga yung namili at halos wala nga siyang tulog tapos siya pa yung naghakot. Pero ang sabi niya, ibaliwala lang daw sa kanya yun. Ano kaya? Biniro ko na nga lamang at ang sabi ko ayaw mo no, nakatipid ka ng 200. Charis. Dito nga sa Pritil ay tuwing umaga hindi nawawala yung mga tumatambay. Dito rin sa Pritil naiipon nga yung mga luluwas ng bayan. Kagaya na lamang ni Tita Uchi, ayan, magpapa-check up daw sila. Eto pa nga rin yung kapatid niya na si Kuya Hermin, kasama nga niya si Tita Poring ay pagkaganda naman. At si Kuya ay napagkapugi. Ako daw pala ay nagbibideo kaya hayan napakaway pati siya. Meron pa nga rin palang isang napakapugi, ayan, si Ivan ang aming pinsan. Ay pakiwari ko ito'y sisilay laang. Nag-aantay nga lamang sila ng bangka at hayan tuluyan na nga nagliwanag nga iring kalangitan. Nagpakita na nga si Haring Araw at napakaganda nga ng view. Hayan, dumating na rin yung kanilang bangkang sasakyan. Swerte na nga ng aalis at medyo maganda nga ang panahon ngayon. Sige lang, magkwentuhan kay baka kay maiwan. Eto nga yung nakakatamad nga pagka kami maalis at papunta nga kami ng bayan. Yung pagsakay ng bangka kasi nakakainip. Last hakot na nga ni Pakner at ako nga ay sumabay na. Sa ganda nga ng sikat ng araw at eto, hindi nga nawawala yung mga batang ibinibilad nga din sa Pritil. Nakakasagap daw yan ng vitamin D. Tama nga ba? A, B, C, D, A, A1. Basta, merong bitaminang nakukuha sa araw. Pagdating nga namin sa bahay ay ako nga ay medyo natawa. At tingnan nyo naman ang itsura ng aming mga paninda kung saan na lang nakasampid. Ganun na lang pala ang kanyang ginagawa. Baba ng baba at saka siya pupunta dun sa Pritil. At ang sabi pa sa akin, ang mahalagay na hakot Ko. Oo nga naman. Ang una ko ngang inintindi, ito ngang sariwang baboy. Tinitipak-tipak ko na nga siya sa kalahating kilo para pag may bumili ay nakaredy na. Napakasarap nga sa pakiramdam na ang tindahan mo ay meron na ngang laman. Ngayon nga lamang kami namili mula nung piyesta. Sa sobrang ang pagod na aking natamo ay sabi ko ako'y magre-relax muna ng ilang araw. Fast forward at kinabukasan nga hayan, bago kami magsimula ng trabaho ay magdidilig nga muna ako ng aming halaman. Yung bang mga gulay ko mga tanim. Yan talaga muna ang aming ginagawa bago nga kami magluto. Tapos ayan, hindi ko nga masabi kung ano ba tong dala-dala kong klase ng pang-igib. Nakalimutan ko ang tawag kaya hindi ko masabi. May bumibili kaya naman ako napunta muna sa tindahan. At pagkatapos noon, eto na nga ako nga ay nagdidilig na. Napakalaking bagay nga para sa akin itong mga tinatanim kong gulay. Bukod sa may nakukuha ka ng mga gulay na sariwa, ay marami ka pang kapitbahay na nabibigyan din ng biyaya. Saan ba kayo nakakita ng upo na meron ng kanya-kanyang pangalan? Aba, sa hilig ba naman ng upo ng mga taga rito ay hayan. Sa takot nga na makuha ng iba yung kanilang tinatarget na upo ay pinapangalanan nga nila. Kaya naman talaga ako'y tuwang-tuwa sa mga ganyan. Yun bang nakakapagbigay ka ng konting blessing sa mga kapitbahay mo. Talaga yung aking mga kapitbahay, love na love ko yan. Kaya nga ang sabi ko, yung aking mga itinanim ay ating aanihin para sa ating lahat yan. Nakita nyo ba yung tanim kong gabi? Next time ay yan naman ang aking lulutuin, ilalaing ko. Ang sabi ng aking biyanang lalaki, pag daw magdidilig, isama daw yung mga dahon. Buhos-buhusan ko lang nga daw ang ibabaw nito at ayan, bigla daw lalaki ang bunga niyan. Nakakatuwa nga pananim itong upo at talaga namang hitik na hitik nga akong magbunga. Ayan, natapos na nga ako sa pagdidilig, kaya naman it's time to cook na. Nag-uumpisa na nga ako magayat ng baboy at habang ako ngayon nagagayat ng baboy, ayan, merong kamay na kukulbit-kulbit. Yung aking alagang pusa ay lagi nanghihingi nga ng karne. Parang tao lang nga eh. Tapos, eto, inuna ko nga munang magluto dyan ng kamote Q. O alam nyo ba, syempre hindi pa. Ang pagluluto nito ay may kahirapang lutuin, pero madali siyang maluto. Yes, napakahirap ngang lutuin itong kamote Q. Pag hindi ka marunong nito ay magiging matamising kamote yan. Hindi lang basta ipiniprito at ilalagay ang asukal, ay may technique pa talaga yan. O sa mga hindi marunong magluto dyan, sabihin nyo lang at tuturuan ko kayo. Eto na nga yung sinasabi ko sa inyong Shanghai. Galing freezer, kaya naman hayan, tigas. Syempre, bago ko umpisahan yan, ay kakain muna kami ni partner ng almusal. May nagbigay nga ng tilapia, kaya naman agad ay aming inihaw at namimiss na nga namin yung ganitong luto. Mga ilang minuto nga lang ay naluto na nga itong inihaw naming tilapia. Kaya kami ay chichaan na. Isa pa naman ang inihaw sa the best na ulam, talaga namang ako'y napakaraming nakain dyan. Umpisahan na nga natin itong gagawin kong Shanghai. Kung napupunan nyo ay parang timplado na. Yes, timplado na talaga yan. Meron kasing nabibili sa palengke na timplado na. At kung kinukulang ka pa nga sa kanilang timpla ay pwede mo tong dagdagan hanggang makuha mo yung lasang gusto mo.
Natimplahan ko na nga itong Shanghai, kaya naman dini naman ako magpo-focus sa wrapper. Isa nga ito sa napakatagal ng trabahuhin. At kung pangit pa nga yung wrapper mo na nabili ay mahirap nga yung tuklapin. Pero okay naman tong nabili ko at madali naman siyang hiwa-hiwalayin. Ganito nga ang aking gagawin. Gagamit tayo ng plastic para mas madali tayong makapaglagay ng giniling dito sa wrapper.
At hindi na natin ito kailangan pang hawakan.
Gusto nyo ba ng magic? Cheren! Kaya hayan, may naisip nga ako. Kaya naman kumuha ako ng plastic ng yelo at medyo makapal nga ang pagka-plastic nito. Kaya hayon, hanggang sa huli siya pa rin yung gamit ko. Tubig nga lamang yung ginawa kong pang-lock dyan. Tapos kinailangan ko na nga rin itong styro. Para makatipid ako sa styro ay hinati ko nga ito sa gitna. Tapos kumuha naman ako nitong 8x11 at siya ko nga itong ipantatakip. At cheren, tingnan nyo ang ganda ng ending. At thank you nga pala sa mga suki ko na bumili talaga nito at ubos na ubos nga. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo nga ang video ito, please like, follow, and share. Thank you for watching.